Dito natin nilalagay mga kasari, oh. Diyan. Yung marami na, oh. Yan.
Ang two point zero mga buang mintanan. Ayaw lang may istorya ha kay wa kay masab.
Hulihin.
Madali lang ulihin na. Nandito lang tayo mga kasari. Pero, oo na.
Yan, oh. Yan, oh. Ang dami nila, oh.
Oo na pa.
Yan, oh. Yan, tingnan, oh. Tumatalon-talon lang.
Siguro na sila maduol sa ato mga guy. Manaro na. One man down. Iguro na sila maduol. Bu butan mo na sila.
Klaro, Jor. Oh, yan. Hayag na, no?
Tara.
Hmm?
Dami na mga kasari.
Dami, yan, oh. Yun, oh. Laki, oh.
Pa, kunin pa niya ito ta doon sa doon sa likod at huwag kang malikot. <sighs> Tara. Night, night shift to. Night shift ni mga Cesare. Lahi pa to kaya na buntag. Nandito tayo sa ilalim ng tulay mga kasesari. Ah, doon tayo galing oh. Diyan tayo papasok papuntang taas.
Balik, oh. Nawa man. Ito, oh, mga sari, oh. Yan, oh. Tingnan niyo kung gaano kabisik, oh. Yan, oh. Yun, oh. Grabe. Bilis, oh. Rami, marami nito. Ano tawag ito? Gisaw.
Bangus na maliit.
Dami, dami dito.
Na.
Ayan. Ito, mga sari, oh. Bilis lang natin itong main. Ay, ay. Wa man. Ay, ay, bulang ay.
Ay.
Ay, wa na noon.
Up!
Ay, bugi. Ay, nakabugi. Kamuta, oy. Daming huli, mga sari. Yan, oh. No, uh, isdang gisaw. Ayan, oh. Tingnan nyo. Yan. No. Isda man to. Yan, dami ng huli, mga sari.
Night shift.
Oh. Inabot na tayo ng gabi, no? Yan, oh. Tingnan nyo. Yan, oh.
Uy, kako!
Laki, oh.
Yan na nang
Bangus, patay.
Oh, patay.
Paisa, paisa. Gamay.
Wah, gamay man. Yan.
Ay, ay.
Ay, ay, nakabuhi.
Ah.
Kaya to, balik lang itong pangga.
Kabuhi, mga kasari. Sabi, no. Daming isda dito.
Na.
Dito natin nilalagay, mga kasari, oh. Diyan. Yung marami na, oh. Yan. Yan, tingnan niyo, mga kasari, oh.
Dito lang madaling mahuli mo. Muduol ra.
Grabe, sobrang bilis yung karami, oh, kadali hulihin mga isda dito. Ayan, oh, tumatalon-talon lang. Yan, oh.
Kita na to bato na. Dili man ta kabalo mo na po pa na.
Ayan, tingnan nyo. Yan oh. Napakarami nila. Ayan oh. Tingnan nyo mga sari oh. Napaka, andali lang hulihin.
Madali lang muli na. Naan, dito lang tayo mga natin sa
Ito sa kabila. Ayan oh.
Ano yun?
Ayan oh. Ang dami nila oh.
Oo na ba?
Ayan oh. Ayan, tingnan oh. Tumatalon-talon lang.
Dito na sila maduol sa ato mga goy.
Hmm.
Ano? Na, one down.
Ayun.
Dito na sila Utan mo na sila.
Ayun oh. Ayun. Doon mga sari. May, may nasangit na naman andun sa kabila. Ang daming isda dito mga sari. Yan oh.